Hello mga sisi ko, may manok na ba ang lahat? So yan ang aming dalawang chicken at ayan, tinusok-tusok na aking hubby at ayan. So ayan, tusok-tusukin mo lang. Ayan mga sisi. So ayan, dyan mo ibuhos ang iyong galit. So joke lang. So ayan, nag-slice siya ng kalamansi at in-squeeze na niya. Ayan, ayan, ayan. Nag-slice siya ng five kalamansi at ayan, lagyan siya ng asin. Siyempre, pampalasa yan. At ayan, minasage-massage lang niya. Ayan, massage-massage natin. Massage-massage. At ayan. At ayan, binuhos na niya ang kalamansi. Ayan. So, yan ang ating kalamansi, mga sisi ko. Ayan, massage ulit. Massage, massage. At lalagyan na niya ng paminta, mga sisi. Malapit na tayo sa ano. Ayan, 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 at ayan. Habang minamassage niya, so ayan. Namarinate na rin siya. At ayan, ilagay natin yung pampalasa, mga sisi. At ayun, ilagay natin siya sa turbo. At ayan nga, ayun. Malapit na mga sisi ko. Ayan o. Oh. Ayan yung sinasabi lang iluluto ka sa iyong sariling mantika. So, yan. Ayan, ayan. Malapit na maluto mga sisi. So, ayan na siya. Silip-silipin natin. Ayan. Sada! Luto ng ating chicken. Ayan o. Oh. Sarap niya mga sisi at sausawan. So, ayan ang ating mga chicken. Naluto na sila. At ayun, sobrang lambot. O, diba? Gawa ko ng kutsara kasi mainit. At ayun, no? Nakikita mo ba yung usok na yun? So, yan. Ayan, ayan, ayan. Natatakam pa nga ako. Ayan. <laughs> At ayun, naluto nga kasi nga sobrang lambot niya. So, ayan. Mmm, sawsaw. At ko ng kagat. Um. Mm. At ayun na. Ang sarap ng kain ng dalawa. At ayun. Sige, Lian. Sige pa, Lian. Isubo mo. Ang sarap-sarap niyan. O, sige, sige, sige. Yummy. Busog na naman ang tiyan ng dalawang to. So, yan. Sausaw. Sa maanghang. Nakalamansi at toyo. So, yan. Yummy. O, diba? Masaya na naman ang mga bata. Ayun. Yum, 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 yum. Ayan. At itong bebe ko yan din.